Sunod-sunod ang naging talo ni Eduard Folayang, subalit nakabawi siya sa larangan ng Muay Thai kontra sa Muay Thai legend na si John Wayne Parr sa pamamagitan ng isang impresibong panalo. Bagaman sa huling laban ay natalo siya kontra kay Edson Marquez. Sa darating na September 29 ay muli siyang magbabalik sa One Circle at dadalhin niya ang pangalan ng kanyang bagong team na tinawag na Lions Nation MMA. Muli niyang makakaharap si Amir Khan para sa isang rematch. Unang nagharap ang dalawa taong 2018 kung saan pinaglabanan nila ang nabakanteng titulo. Nakuha ito ni Folayang sa pamamagitan ng kanyang napakagandang performance, at siya ay naging two-time lightweight world champion. Abangan na lang natin ang kanilang rematch. Samantala, pagkatapos hindi matuloy ang laban ni Stephen Loman kontra kay Fabricio Andrade para sa championship belt ayon sa ipinangako ng One Championship matapos ang kanyang panalo kontra kay Fernandez, nagkaroon ng bagong offer ang pambato ng Pinas. Haharapin ni Stephen Loman ang tinaguriang Hands of Stone na si John Lineker, sa parehong event kung saan lalaban si Folayang. Ang laban ay gaganapin sa bansang Singapore. Unang nakatakdang maglaban ang dalawa taong 2021 ngunit hindi natuloy dahil sa ilang kadahilanan. Matapos ngang mawala kay John Lineker ang titulo sa pamamagitan ni Fabricio Andrade sa kanilang rematch, nagawa niyang muling makabalik sa panalo laban kay Kim Jae-wong via round 4 TKO. Katatapos lamang ng laban noong unang linggo nitong buwan. Samantala, ang pambato ng Pinas ay matagumpay na nakapasok agad sa top 3 rankings sa unang laban niya sa One Championship kontra kay Yusuf Sadulaev, sa pamamagitan ng TKO. Sa kanyang pangalawang laban ay muling nanalo kontra naman sa veterano at champion ng Japan na si Shoko Sato sa pamamagitan ng isang impresibong unanimous decision. Hanggang sa nakalaban niya ang most decorated fighter at former champion na si Bibiano Fernandes. Ito na ang kanyang pinakamabigat at huling nakalaban sa kanyang buong MMA career. At nakita naman natin na napakaganda ng kanyang naging performance sa laban na ito. Mula round 1 hanggang round 3 ay nakita natin na talagang dinomina ni Stephen Loman ang former champion sa striking at maging sa ground game. Gayunpaman, makakaharap ngayon ng ating pambato ang tunay na pinakamabigat na kalaban sa kanyang buong MMA career. Subalit may tiwala naman tayo sa kakayahan ng ating pambato, dahil nakita naman natin kung ano ang kanyang pwedeng ipakita at maaaring ibigay sa laban. Hanggang dito muna tayo at kita-kita ulit tayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!